Update po muna tayo dito ho sa preparasyon ng Commission on Elections sa Bangsamoro election. Nakatakda ho sana ito sa Oktubre pero may mga agam-agam na tuluyan na po itong makakansela. May mga updates po dyan si Bombo Isa Cotoner.
Nilinaw ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia na hindi pa rin nila tinatanggal ang lahat ng prohibisyon para sa BARMM parliamentary elections sa Bangsamoro, katulad ng gun ban, social services ban at iba pa dahil ito ay nasa batas kahit na sinuspinde na ang preparasyon para rito. Ani Garcia, ang suspensyon ng paghahanda ay nakadepende pa rin sa magiging desisyon ng Korte Suprema para sa Bangsamoro Autonomy Act No. 77, kung ito ba ay ituturing na unconstitutional o i-lift ang temporary restraining order.
Hindi po namin sinususpend, nililift yung pong mga ban o yung mga prohibition katulad ng gun ban, katulad ng social services ban, katulad ng mga movement ng personnel ban dyan sa Bangsamoro, sapagkat yan po'y batas. Ang amin pong sinususpend, maliwanag, ay yung amin pong paghahanda lamang. Kung ano pong epekto nito sa eleksyon ay siyempre po nakadepende yan kung hanggang kailan yung TRO ng Korte Suprema o kung ito ba ay malilift ng ating kataas-taasang hukuman.
Matatandaan kahapon ay pinatigil ng Commission on Elections ang lahat ng paghahanda na may kaugnayan sa BARMM parliamentary elections kasunod ng paglabas ng temporary restraining order para sa BAA number 77 o ang batas na nagre-redistrict sa 7 seats na orihinal mula sa Sulu. Samantala, sa iba pang balita na may kaugnayan sa komisyon, inihayag ni Garcia na mag-i-inhibit siya sa posibleng kaso laban kay Senator Francis Chiz Escudero kaugnay ng 30 milyong donasyon mula sa isang kontraktor. Ayon kay Garcia, nagkaroon siya ng professional relationship kay Escudero kaya ipinasa niya na kay Commissioner Ray Bulay ang paghawak ng usapin. Pinadalhan na ng show cause order ng poll body ang Centerways Construction President na si Lawrence Lubiano para ipaliwanag ang donasyon. Aminado si Lubiano na nagbigay siya ng 30 million sa kampanya ni Escudero noong 2022 elections, pero giit niya, personal na pera niya ito at hindi galing sa kumpanya. Bawal sa ilalim ng Omnibus Election Code ang mga kontraktor na may kontrata sa gobyerno na magbigay ng kontribusyon sa mga kandidato. Sa ngayon, nasa case building stage pa lamang ang proseso at ang Political Finance and Affairs Department ang magrerekomenda kung may dapat isampang kaso o hindi.
For your information, ang inyong lingkod ay officially ay may sulat ako kay Commissioner Bulay bilang Commissioner in charge ng Political Finance and Affairs Department na ako ay nag-inhibit sa kaso dahil nagkaroon tayo ng professional relationship sa kandidatong nabigyan noong mismong donasyon or contribution. And so therefore, from here on, Commissioner Bulay will be the one in charge when it comes to the workings ng aming opisina na yon, lalo na Patungkol do sa kaso na iyan. So, I was informed na nag-confirm naman si Mr. Lubiano to attend the scheduled hearing.
Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.